Hello po, good morning po sa atin lahat at nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para magbigay po ng reaksyon dito sa mga naglabasan ng mga issue daw po ng makatapos po ng birthday ni Baby Carla. Alam niyo po mga kapatid, mayroon lang po akong napansin na post po sa FB na ito po nga ay patungkol po kay Miss Yang na hindi ko alam kung ano po ang katotohanan, di ba? Alam niyo po mga kapatid, ito nako na yung pang na-curious lang ako, kaya bibigyan ko po ng opinion o reaction po itong patungkol po kay Miss Yang na ito nga daw po ay bakit daw po galit na galit kay Baby Carla. Alam niyo po mga kapatid, opinion ko po to na sana po ay huwag tayong padalos-dalos, lalong-lalo na yung husgahan ang isang tao. Dahil lang dyan sa post na yan, ay questionable po yan. Totoo nga ba? Bakit nga ba? May mga katanungan po mga kapatid. Dahil sa nakita ko po na effort ni Miss Yang dito sa naganap ng event or birthday ni Carla, sobra po akong talagang hanggang ngayon hindi po ako makamove on, mga kapatid. Talaga pong limpak-limpak na salapi at talaga pong ito ay pinaghandaan at talaga ito yung pinag-isipan na talagang kung wala ang effort mo dyan sa birthday or event ni Carla, ay hindi po lalabas ng ganong kaganda at higit sa lahat yung limpak-limpak pong salapi na mga surprise kay Carla. Alam niyo po mga kapatid, ang tanong dyan, bakit daw galit na galit si Miss Yang kay Carla? At yun din po ang katanungan ko. Opinion ko to, kailangan natin bawat opinion ay respetuhin natin. Bakit ba galit si Miss Yang kay Carla? Sa anong dahilan kung bakit magagalit si Miss Yang kay Carla? Di ba? Yan po ang mga katanungan ko.
Para sa akin, opinion ko, at ako po mismo ang sasagot sa tanong ko rin na bakit galit si Miss Yang kay Carla? Ito lang po, ako rin po ang sasagot. Sa anong dahilan kung bakit nagagalit si Miss Yang kay Carla? Sa palagay ko po, mga kapatid, ito na mga katanungan ay isa po itong issue na ibinabato kay Miss Yang. Siguro, itong mga grupo na ito, mayroon galit, di ba? Galit kay Miss Yang dahil sa anong dahilan? Baka po ay ito ay yung hindi na-highlight ang kanilang mga pangalan at si Miss Yang ang na-highlight dito na siya naman talaga yung effort niya, tinudot niya po ang effort. Sabihin natin man, mga kapatid, tayo ay isang tag doon, grupo na talagang nagsusuporta kay Baby Carla, nagmamahal kay Baby Carla. Milyon-milyong mga viewers o mga tawag doon, yung nagtalaga yung community na ng Jomcar, yung nabuo po talaga yung pagmamahal na talaga po nakahanga-hanga yung milyon-milyon mga viewers talagang nagsuporta kay Carla at sa Jomcar talaga. Ngayon po, mga kapatid, siguro ito dito sa grupo na ito ay may galit kay Miss Yang. Kaya patuloy yung mga issue, gumagawa ng issue, 'di ba? Marami tayo noon na issue na talagang ibinabato kay Miss Yang, pero si Miss Yang po ay hindi natitinag. Dahil nakita natin kung papaano yung effort niya talaga, yung paano niya na-handle na ganong kaganda yung event at birthday ni Carla. Doon po ay sumasagi sa isip ko itong mga issue at mga binabato kay Miss Yang na baka ito ay may nagagalit dahil hindi sila na-highlight at talaga dito ang na-highlight lang talaga si Miss Yang dahil si Miss Yang po yung founder ng Jomcar. Di ba? Bilang isang community ng Kalingap, si Miss Yang po yung naging founder dito ni Jomar at ni Carla. Kaya po ito ay naging talagang viral at talaga napapag-usapan. Lalong-lalo na po yung birthday ni Carla na talaga pong nag-viral na doon hanggang ngayon ako'y nagugulat pa rin na ganun po yung effort na ipinakita po talaga. Yung mga surprise, milyon-milyon, at talagang po yung mga VIP sponsor, talagang kahanga-hanga po na gano'n nila ipinamudmod yung pera nila na walang hinihinging kapalit. Yun po, yun doon ako na talagang nagulat. Talaga hanggang ngayon po, mga kapatid, hindi po ako makamove on. At palagi ko pong binabalik-balikan yung birthday ni Carla. Dahil yung may napansin po ako doon na talaga pong kinakount ko po yung mga pera. Ang basta po ang pakakaalam ko po, I think 1.1 kay Carla. At kay Jomar naman po ay I think 170,000 K. Di ba? 170,000 yung na-count ko para kay Jomcar. Ganun po ako ka ano, at bawat po may binibigay, ilinilista ko. <laughs> Naging secretary pa ako ni Baby Carla, di ba? Kaya alam niyo po, mga kapatid, dito po sa usapin na parang hindi ako makapaniwala na si Miss Yang ay may galit kay Carla dahil po, ha, isang motivation ko po lang ito, mga kapatid, na bakit po kung galit si Miss Yang kay Carla, bakit ganun siya naging talagang tutok at pinadala pa niya po yung dalawang anak niya na dalaga para maghatid ng mga regalo kay Carla. Di ba? Kahit wala si Miss Yang dyan sa Pilipinas, at least po may mga kaibigan at dalawang anak niya naroon po talaga sa event ni Carla at siya po talaga ang nagdala ng mga regalo ni Carla, di ba? Yung anak ni Bibi niya, yung anak ni Miss Yang, di ba? Kita niyo naman kung gaano kaganda yung anak ni Miss Yang, di ba po? Kaya ako dito, sa mga na sinasabing galit si Miss Yang kay Carla, I think no.
'Di ba? Dahil ako po, mga kapatid, pag ako may sama ng loob o galit sa isang tao, kahit anong gawin, hindi ko po talaga magagawa na mag-present or mag-handle ng mga kung ano-ano pong kalokohan, 'di ba? Na mga event-event na 'yan. Dahil galit ako, 'di ba? Pero po, paano natin masasabi, mga kapatid, na si Miss Yang galit kay Baby Carla? Na halos po tinutukan niya kung gaano kaganda yung event. Hindi lalabas ng ganong kaganda at mga surprise na yan kung hindi talaga nag-effort si Miss Yang. Di ba po? Yan lang po ang opinion ko. Opinion po yan ni MALOU DELOSANTOS. At sa nakita ko po na kaganong kaganda at talaga naman humanga nga si Miss Jack, si Rob talagang tuwang-tuwa at talagang hanggang ngayon nga hindi sila makamove on dahil si Carla lang po ang nag-iisang naging instant millionaire sa araw ng kanyang birthday. Yan lang po. Kaya ako po hindi naniniwala na galit si Miss Yang dito kay Carla. Sa anong paraan? Anong dahilan kung bakit po nagagalit si Miss Yang? At yan po ang mga ibinabato niyong issue kay Miss Yang. Kaya mga kapatid, kayo po na mga viewers na nagmamahal, huwag tayong padalos-dalos, obserbahan, magtanong-tanong, at panoorin niyo po ang live ni Miss Yang. Doon niyo po malalaman. Dahil kung galit po si Miss Yang, alam po yan ng mga sponsor. At ang mga sponsor po ng mga VIP, sila Sir Andy Gabral at si Ma'am Connie Sanchez at si Ma'am Jenny, nagpapalipad po kay Miss Yang. Ganun po sila ka-generous kung paliparan nila si Miss Yang. Hindi lang po basta palipad. Kung ano ang mga pinapalipad nila kay Kalingaprab, kila Kuya Val, ganun din po kay Miss Yang. Kaya wag po tayo puro issue. Dahil gusto natin manira ng tao, sana po wag po tayong ganun. Na ma-appreciate natin kung ano yung ginagawa ni Miss Yang. Halimbawa man, may mga pag-usapan nyo kung kayo-kayo din mismo ang nakakaalam. Mag-usap-usap kayo. Hindi nyo na kailangan i-post nyo pa sa social media dahil para sa akin, ako po, hindi basta-basta maniniwala.
Di ba? Dahil mapapatunayan natin yan doon sa event ni Bibi Carla. Dahil talaga kung hindi po yun nag-effort, walang nag-effort po yan, hindi po yan mabubuo. Hindi po yan ganun kaganda at yung mga surprise po. Di ba? Ganun lang po, mga kapatid, hanggang dito na lang. Sana po ay pag-isipan natin at huwag tayo puro issue po na makakasira tayo sa ibang tao. Yan lang po ang masasabi ko. Marami pong salamat at suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, at si Kalingaprab po, at dito po sa mga love team na ang Jomcar at na talagang totohanan na po. Hindi basta love team. Ang Danjoy po, Edsy, and Sidros at Edpau po. Marami pong salamat. Thank you so much. At sa mga viewers kong nagmamahal sa akin, maraming salamat po. We love you so much. At namimiss ko kayo. At one day, magla-live ulit tayo para update. Thank you, thank you talaga po. Mapag-isipan po natin. Huwag tayo basta-basta pong maniniwala at huwag tayong maninira ng kapwa natin. Maraming salamat po. We love you so much. Bye-bye.